Ang pamagat na aking kwento ngayon ay PINARADA PA ANG PUGOT NA ULO. Bawat bansa may mga kanya-kanyang paniniwala at tradisyon. Kaya dapat din nating igalang at unawain, respetuhin ang kanilang kultura dito. Pero ang kasong ito, ano kaya ang ibig sabihin ng honor killing sa kanilang bansa? Pero bago po ako magsimula sa aking mga minamahal na mga viewers na nanonood sa akin ngayon, please like, subscribe, and click notification bell sa aking YouTube channel na Marvic Novel para lagi nating masubaybayan at mapanood, mapakinggan ang aking YouTube channel at magandang araw po sa ating lahat.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!
Ito ay nangyari sa bansang Iran. Ang biktima ay si Mona Heidari. Ipinanganak siya noong September twenty-four, two thousand four sa bansang Iran. Sa edad na labing dalawa, pinilit siya ng kanyang mga magulang na ipakasal sa kanyang unang pinsan, miyembro din ng kanilang pamilya mismo. Kahit wala pa siya sa tamang edad, si Mona pinakasal siya sa kanyang pinsan. Ang batas sa Iran ay kapag wala pa sa tamang edad pa, mayroon naman na pahintulot o kasunduan, bawat pamilya nila ay ang kanilang judge dito. Kaya ikinasal ang dalawa na legal. Pangalan ng kanyang asawa ay si Sajed Heidari. Sa edad na labing apat, si Mona ay nanganak sa panganay nilang anak. Habang tumagal ang kanilang pagsasama, si Mona ay nakaranas na pang-abuso sa kanyang asawa dito. Ang lahat na ito ay hindi na nakayanan ni Mona, kaya madalas siyang pupunta sa bahay ng kanyang mga magulang at sinasabi dito tungkol sa pananakit, abuso sa kanya. Kaya nakipag-usap siya na mag-file ng divorce sa kanyang asawa at hiwalayan ito. Pero hindi siya pinapakinggan ng kanyang mga magulang at sinasabihan si Mona na umuwi na lang at balikan ang kanyang asawa. Tungkol naman sa diborsyo doon, hindi sangayon ang kanyang mga magulang dahil daw discourage at kultura ng bansang Iran. Kaya pinagbawal ang diborsyo doon, sadya daw nakakahiya para sa kanila. Pero ang problema, patuloy ang pananakit at pang-abuso kay Mona sa kanyang asawa. Sabi pa ng kanyang mga magulang, kayanin na lang ni Mona ito para sa honor ng kanilang pamilya.
Taong twenty twenty-one, sa edad na labing pito, si Mona ay tumakas sa bahay ng kanyang asawa. Pumunta ito patungo sa bansang Turkey. Pero alam din niya na mapanganib ang kanyang pagtakas dito, pero matapang at malakas loob na ginawa niya ang pangyayaring ito. Dahil sa kagustuhan niyang kalayaan sa kanyang pagtakas, para sa kanya, ito ay magsisimula at panibago niyang buhay. May nakilala siyang Ali, ang pangalan nito, at tinulungan itong si Mona doon sa bansang Turkey. Ayon sa pag-imbestiga, si Ali ay nagkilala sila ni Mona sa internet pero wala silang relasyon at kaibigan lamang ito ni Mona. Makikita din sa mukha ni Mona kung anong saya ang kanyang nararamdaman at kalayaan sa kanyang pagtakas dito. Ang ama ni Mona, hinanap siya kung saan ito napunta pagkatapos niyang tumakas. Kapag ang babae kasal na doon, kailangan ng permiso sa kanilang asawa kung gusto nilang mag-travel sa ibang bansa. Pero itong kaso ni Mona na tumakas sa kanyang asawa, isa itong malaking problema na hindi pa alam kung ano ang magiging kahinatnan dito o parusa. Natagpuan si Mona ng kanyang ama, humingi ng request sa Assistant Embassy ng Iran sa Turkey para hanapin at pabalikin itong si Mona. Kinausap si Mona ng kanyang ama na babalik na ito sa Iran pero nakaramdam ng takot itong si Mona baka kung ano ang gagawin sa kanyang asawa dito. Ayon sa kanyang ama, walang masamang mangyari sa kanyang pagbalik sa bansang Iran. Binalita ni Mona sa kanyang kaibigan na si Ali na babalik siya sa Iran. Pero kinabahan itong si Ali na baka sa kanyang pagbabalik doon may mangyaring masama sa kanya dahilan na rin sa kanyang pagtakas dito. Sagot naman ni Mona, may tiwala siya sa kanyang ama na walang masamang mangyari sa kanyang pagbabalik. Naniniwala si Mona na hindi papayag ang kanyang ama na saktan siya ng kanyang asawa. Sa apat na buwan niyang naninirahan sa Turkey, si Mona ay bumalik sa bansang Iran. Taong February five, twenty twenty-two, may isang video na nag-viral sa publiko na may isang lalaking binibitbit niya isang pugot na ulo. Makikita pa sa mukha ng lalaking ito na nakangiti pa hanggang lumalakad sa daan at pinaparada ang kanyang ginawang krimen dito. Sa bandang huli, nakilala din itong salarin, siya ay si Sajjad Heidari, ang asawa ni Mona. Ayon sa pag-imbestiga, si Mona ay dinukot ng kanyang asawa at dinala sa isang bahay, tinali niya ang biktima at walang awang pinaslang na niya ito. Pinugutan niya ng ulo at ang katawan nito ay itinapon sa isang lugar. Lahat dito, ang sinapit na kamatayan ni Mona ay tinatawag nilang honor killing nito.
Para sa kanila, ano kaya ibig sabihin ng honor killing? Ang honor killing ay pagpatay sa isang miyembro ng pamilya o panlipunang grupo ng ibang miyembro ng pamilya o komunidad dahil sa paniniwala dito. Ginawa ng mga lalaking miyembro ng pamilya laban sa babaeng miyembro ng pamilya at pagpatay sa mga asawang babae. Dahil sa kahihiyan ng kanilang pamilya, sa pagpaslang kay Mona, maraming mga hinaing tungkol sa kakulangan ng proteksyon ng mga kababaihan karahasan dito. Ang usapang pangangaliwa, kapag ang laki gumawa at pinaslang siya ng babaeng asawa, ang parusa sa babae ay maaaring mabitay. Pero kapag ang babae ang mangaliwa dito at pinaslang siya ng lalaking asawa, ang parusa ay ten years lamang sa kulungan maksimum dito. Dahil protektado ang lalaki ng kanilang batas, dahil yon ay legal sa kanila. Pero sa kaso ni Mona, nakasalalay dito ang parusa para kay Sajid Heidari na kanyang asawa. Na pwede magdemand ang pamilya ni Mona na buhay din ang kabayaran sa pagpatay sa kanilang anak o death penalty. At sasabihin na hindi mapatawad ang ginawa ni Sajid sa pagpatay kay Mona. Pero ang pamilya ni Mona ay hindi nila panindigan sa korte at tuluyan nilang pinatawad itong salarin na si Sajid Heidari. Sa salaysay nitong si Sajid, sabi niya daw, pinadalhan daw siya ni Ali ng mga larawan nila ni Mona para siya ay pahiyain. Kaya sa kasobrang galit niya dito, naisipan niyang patayin itong si Mona. Dahilan sa honor killing dito, nabigyan ng eight years na pagkabilanggo si Sajid Heidari sa korte. Pero malungkot din isipin ang kadumalduman na sinapit nitong si Mona Heidari. Walang kamalay-malay ang biktima sa kanyang pagtakas dito, kamatayan ang kanyang sinapit. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sa muli nating pagsasama, panonood at huwag kalimutan subscribe at mag-iwan ng inyong komento o opinion sa mga kwentong aking ibahagi sa inyo sa aking YouTube channel na Marvic Novel. Magandang araw po sa ating lahat.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid.